Sa ilaw na lang ng kandila umaasa ang maraming pamilya sa Panay Island. Ang iba, sa labas na natulog. Tatlong araw nang iniinda ng mga residente rito ang kalbaryo ng malawakang blackout na nagsimula noong Martes.
Ay, grabe yung apekto. Actually, fully booked yung hotels right now here in Iloilo. Uh, because yung mga may kaya ay nag-book for them na makatulog sila. Yung iba na wala, yung iba nga nakatulog na sa labas eh. Grabe, sobrang init. Walang choice yung mga Pilipino or mga Ilonggo dito.
Sinisisi ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P ang power outage sa pagpalya ng mga planta ng kuryente sa Panay dahil sa unscheduled maintenance shutdown.
We are still waiting for the largest remaining plant on unmain-, uh, unscheduled maintenance shutdown, the P C T C plant at one hundred thirty-five megawatts, to indicate to us when they're coming back. When they do, we are hoping that this, uh, is a stable, um, reconnection to the grid.
Inaalam na ng Energy Regulatory Commission o E R C kung ano ang punot dulo ng pagkawala ng kuryente at kung may posible bang nagawa para maiwasan ito.
Sa nakikita nating uh, detalye, merong, uh, merong isang plantang, may isang unit ng isang plantang bumigay around twelve noon, tapos nag-stable pa rin daw yung linya. So nagkaroon ng mga dalawang oras na pagitan bago yung sunod-sunod na bumagsak ng mga planta. So ang tinitingnan natin ngayon, anong nangyari dun sa sunod-sunod? Bakit silang nagsunod-sunod na planta? Ano kaya ang pwede nating nagawa? Meron bang dapat ginawa dun sa dalawang oras na window?
Hindi na bago ang power outage para sa mga taga-Panay Island. Abril nung nakaraang taon, nagambala na rin ang mga residente ng Panay at Negros Islands dahil sa rotational power outages bunsod ng system disturbances sa Visayas Grid.
I think that this thing is going to happen more often until such time when N G C P decide to uh, forgo with some of their dividends and spend on the improvement of this transmission line.
Ayon kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, nasa four hundred to five hundred million pesos ang nawawala sa kanila kada araw na walang kuryente. Kaya para kay Robert, dapat may managot at dapat masolusyonan ang problemang ito.
Ang laki ng perwisyo, ang laki ng perwisyo hindi lang sa amin ng mga ordinaryong Ilonggo, pero sa lahat. I mean, the economy, the businesses, and everything is really affected because of this. So, um, vital kasi yung kuryente eh. Hindi nabubuhay, hirap mabuhay ngayon pag walang kuryente.
Bea Pinlac, C N N Philippines.